Service crew tinanggal sa trabaho dahil sa pagpapakain sa isang asong gala, viral sa social media. Hindi na pangkaraniwan ang makakita sa Facebook ng mga taong tumutulong o nagpapakain ng hayop, lalo na sa mga aso, pusa o kahit anong hayop na nakatira sa lansangan. Pero dahil sa ganitong paraan, nawala ng trabaho ang isang lalaki sa Quezon City. Bakit nga ba siya tinanggal sa trabaho? Tara, alamin natin yan. Tinanggal sa trabaho ang food server na si Ian Val Sardia matapos mag-viral ang kanyang video kung saan nagpapakain siya ng isang aspin. Ibinahagi ni Ian Val na madalas niyang pinapakain ang mga naliligaw na hayop sa tuwing break time o kapag walang pasok. Sa viral video, makikita si Sardia na nagbibigay ng pagkain sa isang aso. Ngunit hindi niya inaasahan na ang ganitong kabaitan ay hahantong sa kanyang pagkatanggal sa trabaho. Ikinuwento niya sa caption kung paano siya tinanggal sa trabaho makalipas ang 5 taong pagsiserbisyo. Ayon sa kanya, ang kanyang supervisor ang nagsumbong sa kanilang opisina matapos makita ang video na nagpapakain siya ng isang stray dog. Umani naman ang suporta sa maraming netizen si Sardia at sinabing nagmamalasakit lamang sa isang stray dog, habang kabi-kabila namang pambabatikos ang natanggap ng pinagtatrabahuhang restaurant ni Sardia. Sa kabila ng pagkawala ng kanyang trabaho, tuloy pa rin ang kanyang adbokasiya sa pag-aalaga ng mga ligaw na hayop. Para sa'yo, tama lang ba na tinanggal si Sardia sa trabaho dahil sa pagpapakain ng ligaw na aso?
DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.